Good day mga ka-formally! For today's video, ipapakita ko naman sa inyo ang ating mga itik na nabili. At kung mapapansin po ninyo, iba-iba ang kanilang breed. Pero madali lang yan na masala. Ang itik Pinas, yung khaki, brown at black ang kulay. So simple lang ang ating gagawin. Magbubukod lang tayo ng sampung inahin at dalawang barako na doon natin kukunin ang mga itlog na ating papipisain para ang mga susunod na mga batches ng itik ay purely itik Pinas. Hindi kasi allowed magpasok ng itik dito sa amin sa Palawan, kaya talagang kailangan gumawa na lang muna tayo ng paraan. Ito ay dahil sa kadalasan ay ang itik ang may dala ng bird flu, kaya hindi allowed ang itik o seho dito sa amin sa Palawan na manggaling sa ibang lugar. So far, after two weeks, nagsimula na mangitlog ang aming mga itik at nakapagbabad na rin kami ng itlog na maalat. Madali lang mag-alaga ng mga itik mga ka-family, basta may tubig at sapat na pakain at syempre, huwag natin kakalimutan, natuturuan din ang ating mga itik na umuwi sa kanilang tulugan pagkahapon, kaya hindi maliligaw ang inyong mga itik. Alam nyo ba na mabisa rin itong pangkontrol sa mga suso sa ating mga basakan? Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please support us by clicking like, share, and comment na rin. Paki-follow na rin ang ating mga page para sa karagdagan pang kaalaman sa farming. Salamat sa Diyos!